So, good day sa inyo lahat mga kapartner. So, for today's video, isa naman tips at gabay para sa mga aspirant applicant natin. At syempre para doon sa mga nangangarap makapasok dito sa ating bureau. Lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay, so ngayong araw ay medyo sensitibo yung ating topic. Okay, so sa mga nakakaranas o meron ganito, okay, huwag kayong mawala ng pag-asa. So ano nga ba yung topic natin? So ang pag-uusapan natin ay regarding sa, okay, luslos at sa almoranas. Okay, so para doon sa mga aspirant applicant natin na nakakaranas na merong ganitong sakit, okay, huwag kayong mag-alala dahil meron tayong solusyon dyan. Okay, so bago ang lahat, ipapasok muna natin yung ating intro. Let's go. So, ladies and gentlemen, once again, good day sa inyong lahat. So, ngayong araw ay wala tayong salamin dahil sabi ng iba, sabi ng mga aspiring applicant natin, mas maganda daw na wala tayong salamin at kaya yung tignan. Okay. So, pagbibigyan natin. Okay, so back to topic tayo. Okay, ang pag-uusapan natin ngayong araw, one tips na ibibigay ko sa inyo ay medyo sensitibo. Okay? So, wag natin patagalin. Ano yung pag-uusapan natin? Okay, ito yung madalas na tinatanong sa akin. Okay, so ngayon ko lang din nagawa ng video. Okay, so ang pag-uusapan natin ay regarding sa almoranas at sa luslos. Okay, by the way, ang almoranas at ang luslos ay hindi lang ito para sa kalalakihan, kundi ay nagkakaroon din nito ang mga kababaihan natin. Okay, so ang tanong, no, ito direct to the point or direct sa question na tayo ng mga aspirant applicant. Sir, kapag may findings o nakitaan kami ng health section natin ng almoranas or luslos, okay, o varicose, ay DQ na po ba agad? So, ang sagot ko po dyan, straight to the point, yes. Okay? So, hindi naman po, pero, but, okay, hindi naman po porke nakitaan kayo ng almoranas or luslos o varicose sa inyong itlog, ay ban na kayo. Or ibig sabihin ay habang buhay na kayong hindi makakapag-apply sa isang bureau. Okay, may paraan yan. Okay, so unahin natin yung almoranas. Okay, disclaimer, hindi tayo dito doktor o ano ha. Based lamang sa akin mga experience to. Okay. So sa almoranas, meron po kasi minor at saka yung major. So yung minor na Natitreatment po ito, okay? Magpa-check up kayo. Okay, ang una nyong gawin kapag nakitaan kayo ng almoranas, okay, na sintomas ng may almoranas, una-una nyong gawin is syempre magpa-consult kayo sa doktor. Okay, dahil ang doktor ang nakakaalam kung anong dapat ninyong gawin o anong dapat gawin sa inyo. Okay? So, sabi ko nga kanina, ang almoranas ay may minor at saka may major. So, yung minor is nakukuha po ito sa gamutan. Okay? Nakukuha ito sa gamot. Okay? Natitreat to sa medicine na ireseta sa inyo ng doktor. Okay? So, meron ng mga major na almoranas is parang ooperahan kayo. O pitatanggalin yung almoranas na yun. Okay? Yan yung mga treatment na nasagap ko. Okay? At syempre, para doon sa mga nakasama ko na nagkaroon ng ganito at syempre, na-treat nila, naagapan nila. Okay? So, sa may mga almoranas, habang maaga pa, kapag alam na ninyo meron, okay, maliit pa lang, ay magpakonsulta na kayo sa doktor. Okay? At para mabigyan kayo ng tamang treatment para dyan. Okay? So, after nyan, okay, after ng gamutan na yan, at gumaling na, pwede na ulit kayo makapag-apply. Okay? So, dito sa aming, dito sa bawat bureaus, yan lagi ang comply sa inyo. Yan lagi ang ipapayo sa inyo na ipa-opera, ayan, o mag-undergo kayo ng treatment. Okay? So, ayun, no, kapag meron na kayong nararamdaman kakaiba sa inyong puwitan, no? Ano lang tayo rito, open-minded lang tayo rito, okay? Medyo malalalim yung wordings natin dito. Okay, balik tayo sa topic. Okay. So, kapag kami nararamdaman na po kayo mga partners, nakakaiba sa inyo mga masiselang bahagi ng katawan, ay magpa-check up na tayo. Okay? Huwag na tayo mag-paagam-agam pa kung may nararamdaman o guguluhin pa natin isipan natin. Okay? Magpa-check up na tayo. Magkano lang naman ang gagastusin ninyo para syempre maagapan kung anong merong sakit ang meron kayo. Okay? Para matreat na yan, magamot na yan, maagapan. Okay? So, yun, no? So, yun ang tamang gawin natin kapag may almoranas tayo. Okay? Kapag nakitaan tayo ng health unit, lagi ipinapayo nila sa isang aspirant applicant ay magpakonsulta sa doktor, okay? Para sa tamang treatment. Okay? Kung ang findings ng health unit namin is kailangan operahan, ipatanggal yung almoranas na yan, gawin po ninyo. Okay? Mas maigi po yan. At least nakita nila na meron pa lang kayong ganong klaseng sakit. Okay? Para syempre maagapan. At kapag ka naagapan naman, na-comply ninyo, nagpo-opera kayo, napatanggal ninyo yung almoranas na yan, ay pwede ulit kayo mag-apply. Okay? Dalhin nyo lang yung mga certification na galing sa doktor na fit, okay? Fit to undergo training na kayo. Okay? O makapag-apply sa isang bureau. Ayan.
Okay? So, para doon sa may mga aspirant applicant natin na nakakaranas ng ganitong sakit, no, almoranas, ay magagawa pa po ng paraan. Okay? Hindi porke na DQ kayo ay ban na kayo habang buhay na kayo hindi makakapag-apply sa bureau. Okay? Okay, so yun, dadako naman tayo sa luslos. So dito, medyo sensitibo tayo, no? Sa luslos, unang-una dito mga kapartners, disclaimer ha, hindi tayo rito expert pagdating dito, based on lamang sa ating mga experience. Dito sa luslos, kapag nakitaan po kayo ng health unit, okay, unang-una yan is magiging varicose, no? May mga ugat sa ilalim ng inyong itlog, kakapain naman nila yan kapag may nakita sila dyan, papatanggal nila yon, ipapa-opera nila sa inyo yon. Okay, papa-opera sa, syempre sa doktor, hindi kayo mag-oopera sa sarili ninyo. Okay, so dyan, kapag ka may mga luslos kayo o varicose, huwag kayong mangangamba. Okay, may paraan dyan, mga partners. Hindi porket na DQ kayo, okay, hindi porket na DQ kayo ay habang buhay na kayong ban sa pag-apply. Okay? Papayo sa inyo ng bureau, okay, na sir, comply ninyo, magpa-opera lang kayo, after ninyo magpa-opera at gumaling na, okay, balik ulit kayo dito para mag-apply. Yan lagi ang sinasabi ng bureau dahil nagagawa naman po ng paraan yung mga ganyang sakit. Okay? So yun, back to topic tayo sa operation. Dito sa luslos, okay, operahan po kayo. Okay? Hindi bibiyakin ang itlog ninyo. Parang dito po yung bibiyakin. Yan, bandang ilalim ng inyong singit sa inyong stomach. Yan, medyo isasaayos lang yung bumabang bituka. Ayan po. May sa luslos po kasi, based sa aking experience, no, is bumababa yung bituka. Yung small intestine natin, may bumababa sa itlog natin dyan. So, sa ngayon, pag inoperahan yan, i-adjust, ibabalik yan sa dating posisyon yung bituka na yon. Ayan. Yan po yung mangyayari. Okay, sa varicose naman po, may mga ugat naman na bumaba din doon. Okay, so based sa aking experience, ang kapatid ko kasi merong ganyan varicose, naperahan din, parang hinugot, no? Binalik sa dati yung ugat na yun doon, pinosisyon lang. So, pero andun pa rin yung pagpapahilom. So, ang sabi ng doktor is 3 months, no? Almost 3 months, yung medyo hilom na siya. Okay, medyo hilom na yung sugat ng operation. Kasi bubutasan yung dito ninyo, iiwaan, doon na susungkitin yung improper na ugat or bituka na bumaba sa inyong itlog. Ayan. Iangat ulit, ibabalik ulit kung saan siya nakaposisyon. Yan po yung magiging flow ng operation. No? So, ang pagpapagaling naman o healing, no, is 3 to 6 months yan. Kasi ang sa labas is 3 months na healing na siya and then yung loob pa, di ba? So, 3 months yan, goods na yan, hilom na hilom na yan. So, Diyan sa 6 months na yan, is pwede na kayong makapag-apply. At least, na-comply ninyo yung sinabi ng bureau. And then, i-prepare lang ninyo yung certification, lahat ng operation, yung certification ng operation. And then, clearance na kayo ay pinapayagan na mag-undergo ng training. Fit to undergo training na kayo. Ayan, yan ang laging hingi ninyo sa doktor. Kasi hahanapin din po sa inyo ng bureau yan kapag kayo nag-apply. Kasi sa initial medical is titignan yung inyong physical. Ngayon, nakita nila yung operation, tatanungin yan kung ilang taon na, okay? Kung yan ay hilom na ba, okay? Yan yung itatanong ng bureau. Siyempre, kapag meron na kayo niyan at tatanungin na kayo, i-ready na ninyo. I-ready na ninyo yung mga certification coming from the doctors. Okay, kung saan kayo nagpa-opera. Yan yung cert na pinapayagan na kayo na mag-undergo na kayo ng training. Ayan, yan yung mga kailangan ninyo i-prepare doon sa compliance ninyo. At least, di ba, na-comply ninyo. So, kung tatanungin nyo kung magkano ang operation, okay, so bibigyan ko kayo ng tips, okay, para makatipid. So, ang nga lang dito is kailangan nyo ng tiyagaan. Wag, kung may wala kayong budget ha, dito sa mga walang budget is doon kayo magpa-opera sa government hospital. Yun nga lang, sa government hospital is kailangan nyo maging maaga, okay? Pumila ng mahaba para maka-discount. Okay, maka-discount kayo. Okay, malaking discount pag government. Minsan nga, kapag halimbawa, kayo ay taga Makati, is Makati, kapag kayo ay Makati, meron kayong yellow card, makakalibre kayo sa operation. Ang babayaran nyo lang is gamot. Kasi bibili nyo yan sa labas. Yan yung mga tips kung makatipid kayo. Pero kung may pera kayo, advice ko is sa private para syempre alaga kayo dun, no? Lahat ng gusto ninyo is ibibigay nila. Yun nga lang, syempre may katumbas na kay value yung babayaran niyo dun. Okay? Pero doon sa makagaya kung hindi naman nakapuspalad, no? Sa mag-government tayo. Okay? Government hospital tayo. But kailangan natin magtiyaga, agahan, okay? Maraming koneksyon, magtanong-tanong kung anong dapat gawin, anong dapat mga requirements para makatipid. Ayan, ha? So, para doon sa mga aspirant applicant natin na merong ganitong klaseng sakit, no? Huwag kayong mag-alala, no? Nagagawa ng paraan na ooperahan yan, na titreatment yan o nakukuha yan sa gamot. Okay? At syempre, kapag meron na kayong nararamdaman o may nakakapa na kayo sa inyong mga masisilang bahagi ng katawan, mga kapartners, ay huwag na kayong atubiling magpa-check up. Okay, para naman sa inyo yan, hindi naman para sa amin yan, hindi naman para sa bureau yan, para din naman sa inyo yan. Okay? Para pagdating ng panahon, eh hindi na lumala yung sakit na yan. Hindi pa pagmumula ng ibang sakit, mga kapartners. Okay? So, disclaimer lamang, hindi tayo expert. So, binibase ko lang sa naging experience ko, sa mga naging kasama ko na meron naging ganito. Kung anong ginawa nilang paraan para syempre makapasok kahit na naoperahan sila, okay? O, na meron silang ganong klaseng sakit. Okay, mga kapartners. Okay. So, yun mga partners, dagdag ko lang, okay? Sa almoranas, major or minor, okay, ay minsan hindi ito naging dahilan ng pagka-DQ, okay? Hindi kayo basta-basta na DQ rito. Okay? So, minsan may pagkakataon na bibigyan kayo ng duration, okay, within 3 months, dapat ganon, no? So, within 3 months or bago ulit kayo sasalang sa final medical ay makomply ninyo yung compliance ninyo. Okay? Sa minor, sabi ko nga kanina, nakukuha yan sa gamutan. Okay? So, sa initial medical, minsan hindi kayo madi-DQ. Pero bibigyan lang naman po kayo ng compliance dito. Okay? Yung compliance na yan, dapat ma-comply ninyo. Okay? For example, ang sa minor, hindi kayo DQ pero may compliance kayong gamutan within 3 months, dapat meron kayong feedback sa health unit na kayo ay sumailalim ng treatment sa gamutan at meron kayong clearance ng doktor na kayo ay fit to undergo training na kayo. Kaya at natanggal na yung minor almoranas ninyo. Okay? And sa major naman, for example, nakitaan kayo, kailangan yung operation at hindi kayo na DQ, no? Pero sa ilalim kayo ng operation, sa operation, no? Dapat sa final medical, hindi na nila makita yung findings na yan na meron pa kayong almoranas. At syempre, meron kayong kalakip na certification coming from a doctor na kayo ay fit to undergo training na. Ayan. Okay. Sa luslos naman po, okay, kung napaaga ang inyong application, okay, kung napaaga, ha, sa initial medical, hindi agad kayo madi-DQ. Kapag mahaba yung duration ng inyong pag-apply, ha. So, itong sinasabi ko po, kapag ka mahaba pa yung duration ng take oath. Okay, for example, kayo ay nagpasa ng 2023 December. Okay, so ang quota is 2024 quota. Pasa kayo ng November, nag-open na sila for 2024 quota. Okay, nagpasa kayo at nakitaan kayo ng luslos. Okay, so sa initial medical, hindi agad kayo madi-DQ. But bibigyan nila kayo ng compliance na kayo ay sumailalim sa operation.
Okay? So, after ng operation, balik kayo sa health unit, dala-dala ang mga certification na kayo ay naoperahan at fit to undergo training. Okay? So, minsan, ang sasabihin sa inyo ng health unit, sir, bigyan namin kayo ng duration dapat sa final medical, no? Sa final medical ay hindi na namin ito makikita at makomply ninyo ang aming binigay na compliance sa inyo. Ayan. So, minsan, no, ayan, kapag ka medyo alanganin na po sa duration, okay, ng pagpaprocess, ng pag-apply ay DQ kayo, next quota na lang kayo. Kasi, once na sumailalim kayo sa operation, no, yung duration ng pagpapagaling niyo, pagpapahilom ng sugat ninyo sa operation, galing ng operation, ay hindi aabot doon sa take oath, no? So, syempre, mag-undergo na kayo ng training at hindi pa magaling, ay hindi kayo papayagan ng bureau. Dahil makakasama lalo sa inyo yun. Okay? Mga ka-partners. So, dito, okay, dalawang klase yung sinasabi ko. Kapag mahaba pa yung duration ng process ng pag-apply, okay, bibigyan pa kayo ng pagkakataon ng second chance. Okay? Ng second chance, okay, na makomply yung compliance ninyo. Kapag mahaba pa ha, okay, okay, para hindi magulo kapag mahaba pa yung duration. For example, ang duration pa ng pagpaprocess ng pag-apply is almost 8 months pa. So, nakitaan kayo ito sa pag-apply. Sa initial medical pa lang, nakitaan na kayo ng may luslos or meron kayong major almoranas. Meron pa kayong time, panahon para magpagaling, para ma-comply yung compliance, no, sa operation ninyo. Okay? So, kahit sa 6 months, 7 months sa pagpapagaling, no, pag isasalang na kayo sa final medical at na-comply na ninyo yun, pasok kayo. Yan. Yan lamang, nililinaw ko lang, medyo nakalimutan ko kanina, at least nahabol ko. Okay? So, naintindihan ninyo ha. So, may, ano yan, may mga times na kapag pasok pa sa duration ng pagpo-process ha, hindi agad-agad kayo madi-DQ. Bibigyan lamang po kayo ng compliances dyan. Dapat makomply ninyo. Dito is based lamang sa akin naging experience, sa mga nakita ko. Okay? So, naway doon sa mga bashers natin, no? So, para ito sa mga aspirant applicant na wala pa masyadong idea pagdating sa bureau natin dito sa BJMP. Okay? Para doon sa mga aspirant applicant natin na sanay na sanay na sa pag-apply. Okay? Alam na ninyo ito mga sinasabi ko, pero para doon sa mga wala pa, sa newly applicant natin ay importante ito. Okay? Para maging aware sila sa kanilang papasukin, kung ano magiging situation, okay? Para maging handa sila. So, yan mga partners, maraming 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 salamat at shout out sa lahat ng tropa natin sa BJMP. So, tropa natin, sa kumpare natin, paring Japs, shout out sa iyo, kay Sir Albao, Sir, na shout out na kita. Always ingat, no? And sa Bureau, okay, sa BJMP, maraming maraming salamat. Sa lahat ng mga blessings na natanggap namin ay maraming maraming salamat, okay? And naway gabayan nyo ang aming mga opisyales, okay? At syempre sabi ko nga, lagi kong sinasabi, kahit saan man kayo, sulok ng Pilipinas ay mag-ingat, mag-pray kayo. Okay, para doon sa mga aspirant applicant, okay, be a confident para doon sa mga sasalang ng interview, no? Sa panel interview natin ay be a confident. Yan lagi ko sinasabi sa inyo. Okay? Eye to eye contact. Yan, huwag niyong kakalimutan. Okay? So hanggang dito na lang po mga partners. Lagi kong sinasabi, saludo.